Good morning po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Huwebes, July 18. Mamimigay po ulit tayo ng bigas na galing po sa ating sponsor. Kung nagugustuhan niyo po itong ating ginagawa, please subscribe, like, share na din para makatulong po tayo sa mga mahihirap na mga senior citizen. Ayan, tara na po. Bigyan na lang po natin kay Ma'am. Bigyan ulit natin kay Manang Nora. Balikan natin kasi hindi natin siya nabigyan nung nakaraang buwan. Kaya ngayon, balikan natin siya. Nung nakaraang buwan, hindi natin siya nagbigyan. Kaya ngayon, bibigyan natin siya. Halika dito. Manang Nay, bagas mo muna eh.
Salamat po, kamutan. Hey, Salamat ka.
bagas mo na. Anak na kamay din napalabas ka. Sabali na dito. Sabali na dito mo dan di napalabas din. So, tata, manang na yun. Si nanay, hindi masyadong nakakapagsalita kasi may kapansanan po siya at saka bingi. Pasensya na po kayo. Ayan, PWD po si nanay. Ayan.
Hindi ka niya naririnig yan masyado.
Oo. Kaya, hindi lang na. Kami na lang po nagpapasalamat kay nanay. Yung mga binibigay na bigas na tulong. Kaya, sige.
Salamat po. Salamat, Uncle.
Sige.
God bless po.
Sige, bye-bye.
Sa ka, madam. Ay, pastora. Thank you, madam. Salamat. Agyamanak daytoy nga kua. Ito nga impayo kaniak.